Ito na po.
Oh, God!
Paikis-ikis na po kami. Ikaw naglalaro ka ng ulan. Tatiguang ka na, di ka kasabot.
Oh, hindi ako naglalaro.
Ah, ah, oh, ayan na po. Paikis na po kami.
Ano
Ayan.
Hello guys.
Wala, video lang to. Hindi, wala signal.
Hi guys.
Namangkong.
Guys. Hi guys.
Hala guys, nantok na kami. Paikot na kami guys. Oh,
Oh my!
To my guys.
May isang bus, oh!
oh my. Mahimik ka, tulog.
We are now entering the Bitokang Manok.
Oh.
Hello guys.
Nandito na kami sa Bitokang Manok. Sumasayaw kami pa konti-konti. Kita eh. Tumatalon pa. Dito na lang, bita. Parang di, parang, parang di dyan ka.
Ayaw mo naman ng paano ni.
Ano ba, nakikita mo naman yan dyan.
Ayaw ko nga ganyan. Ayaw ko nga dumapa.
Hala, sige. Tapa, di ay na. Ano, gusto mo maligo dyan sa ulan?
Hindi.
Parang basa-basa ka na lang. Oh. May bata ko dito pasaway din.
Wala nang aircon ah.
Mag-aircon ka na. Tumutulo yung aircon. Oh, paikis-ikis kami guys. So,
Sana ko ba niya?
hala. Sabi dyan ako. Paano na ng kamera dyan? Paano ng kamera? Paano ng kamera? Yan.
Hindi naman kito. <laughs> Ah, ayaw tingnan ng buhok ko. Magtalo naman ng ano eh.
Wala po signal dito.
Uh, kasi walang electric wire. Kaya electric wire. Totoo naman yun eh. Nag-check mo. Ano ba siya mo siya?
Hindi ka masarap kasama.
Ako! Ano gusto mo? Pahingi ako? Ganito?
Ganda oh.
Ganda nga ang kabukoy ran. Ayun, di mo naman nakita. Oh, ayan. Yung dagat.
Hi vlog ka na. Hi vlog. Welcome to my guys.
<laughs> Wala nga signal dito eh.
Uh,
Ah.
Pag nagbiyahe ako ulit, ako na lang mag-isa.
Oo, maganda mag-isa.
Mm-mm.
Walang kuskus balungos.
Oo, oh, tumutulo na din dito. Basa ka na nga din.
Nakarating na kami ng langit, guys.
Hmm. Malapit kami makakarating. Hindi pa langit, uy. Dito pa tayo sa ano. Paikis na po kami.
Yeah.
Eh.
Ano yan? May issue na yun.
Mamaya may guys, may bata akong iwan.
Ito na, guys.
Iwan ko sa loob ng bus.
Pasok ng aircon, guys.
Ano ba? Ganito pa to?
Oh, nandito na kami sa taas. Mala sa kaulapan. Lapit na kami sa langit.
Ah? Inuman mo naman ako dito!
Kaya. Gusto mo maglaro, di ba? Oo, di maglaro ka na.
Hindi nga naglalaro!
Hmm.
Guys, sa ilalim. Ulan na naman siya.
Ulan na naman guys.
Guys, uulan na siya, guys. Pababa na kami, guys.
Tutulo na naman din.
Pababa, pababa na kami, guys. Tutulo na naman, guys.
Sabi pa video dyan, ayaw mo magpakuha dyan ng video.
Yes,